Hello mga ka-super, I'm back. <laughs> Antok na ako. One o'clock na. So, katatapos ko lang magbilang. Natagalan ako kasi ang daming mga bills. Maraming hundreds, fifties, twenties. Naglabasan ng mga twenties dahil nga yung mga pinamaskuhan ng bata. Tapos, yung mga hundreds din ang dami. So, syempre, kailangan ko ayusin, tapos bilangin, no? Kaya medyo natagalan. At ito na nga, kung magkano ang benta natin ngayong December twenty-four, twenty twenty-three. Yung ibang mga tag- taga-subaybay ko, yung mga followers ko talaga, alam nila last year kung magkano yung benta ko. So ngayon, magkano kaya, no? Syempre, dito nga lang ako sa loob ng subdivision. So, ang market ko lang is mga kapitbahay lang. Dito sa mga, sa loob ng subdivision namin at yung mga bisita. Antok na talaga ako, mga kasuper. Nakakaloka yun. Antok na talaga ako. May mga humahabol pang bumibili. Apat na Marlboro. Blue. thirty-six. thirty-six to. So, yung mga humahabol ngayon ay bukas naman kasi nakapagbilang na ako. So, ito na nga ang ating sales for today. Hindi na pala today. <laughs> Yesterday na kasi December twenty-five. Na, Pasko na pala. Merry Merry Christmas, mga super kasari, from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Namamasko po. <laughs> Pagpasok ng ano, ng twelve, dami nagpuntahan sa akin mga bata <laughs> kasi akala nila mayroong first customer purchase. <laughs> Sabi ko, New Year yon. Akala nyo. <laughs> Alam na ng mga bata dito yung mga pagan, pasabog ko eh. Namasko na lang sila. Sabi ko, anong gusto nyo? Yung iba ayaw ng, ano, ng chocolate, ayaw na nila ng mga candies. Gusto pera. Mukhang pera na talaga ang lahat ng tao ngayon. Nakakaloka. Sana all, di ba? So, ito na nga yung ating sales for yesterday, December twenty-four, no? Ito ay, ano na to, lahat na to, grocery, mga alak, sigarilyo, lahat na, lahat ng mga grocery. Kasi dalawa lang naman grocery tsaka GCash lang naman nakahiwalay. Siyempre, yung GCash nakahiwalay. At more on cash out. Ang galing lang kasi, di ba more on cash out, tapos nakakabenta ako, tapos may nagka-cash out. So, napupunta din doon. Tapos pag may delivery ako, kanina may delivery pa ako ng bigas. So, yung Naka-cash out, pumapasok sa GCash ko, pinapambayad ko naman. Ganun lang, yung benta ng tindahan, pag kinash out, yun yung ano ko, pag yung pumasok sa GCash ko, yun yung pinapambayad ko sa delivery. So, ito na lang ha. Thank you Lord tayo. Siyempre, maraming salamat sa kay Lord. Maliit man yan, malaki, hindi gano'ng kalaki. Pasalamat pa rin tayo kay Lord, no? At saka, syempre, nag-level up, alam natin nag-level up yung ating tindahan. Syempre, mas malaki pa rin to sa aking mga kapwa kasari. Yung mga kasari ko talagang malaki, mas maliit lang to sa kanila. Pero yung ibang mga maliliit lang ang tindahan, sa kanila malaki na to. So, ito na. Tchadan! Ayan, o, nakaganyan tayo. So, itong ating sales ngayon ay sales target ko ng regular day, yung weekdays ko, at saka uh, weekend. <laughs> Nagsama sila. Ayan, di ba? Ayan. Okay. So, ayun lang. Matulog na tayo. At bukas, magjo-duty pa rin ang negosyante. Kita guys tomorrow. Bye-bye. May tabla lang. Merry Christmas!